Kung ano nga ba yung video na magva-viral sa YouTube. So kung meron kang YouTube channel o kaya gumagawa ka ng YouTube videos, small YouTuber ka kagaya ko, dapat mapanood mo to. Kasi guys, na-experience ko na to guys sa loob ng 3 years guys. Na-experience ko na kung ano nga ba yung YouTube videos na posibleng mag-viral sa YouTube. So kapag nag-viral na yun, ang video na yun, yun na yung magiging ano ng channel mo. Yun ang magiging gabay mo para gumawa pa ng ibang video na relevant doon o kaya related doon sa video na yun na nag-viral. Kasi yung YouTube kasi, dapat isang content lang yung gagawin mo. But bago mo yan magawa, hindi mo malalaman kung ano nga ba yung videos na magva-viral. Kasi nga, kung small channel ka, tapos wala ka masyadong viewers, at kukunti lang yung subscribers mo, napakahirap makakuha ng mga viewers dun sa mga upload mong video. So, kaya ang tendency dun, pag nag-upload ka, tapos kunti lang manood, parang iisipin mo na gumawa siguro ako ng ibang content na hindi related dun sa na-upload mo ng una. So, sa nag-upload ka ng marami, tapos kunti lang mga viewers dun, kaya nagiging paiba-iba yung content mo. Kasi nga, ina-experience ko na din yun na nag-upload ako, tapos kunti lang viewers, naisipan ko mag-upload ng ibang content. So, paiba-iba. Kaya yung channel mo, hindi iisang content lang yan ang nandun. So, tapos kalaunan, pagkalipas na siguro ng mga months, sa akin nga, meron akong video na nag-viral siguro more than 1 year. So, nag-upload ako ng video na more than 1 year. Tapos, di ko lang namalayan, yun na palang video na yun ang nag-viral. So, hindi mo masasabi kung anong video ang magba-viral sa mga content mo. Dahil hindi mo naman malalaman yan kung ano nga ba ang ipopromote ni algorithm ng YouTube sa mga content mo. Kaya napakahirap ma-predict guys kung anong videos yung magba-viral sa'yo.
Pero pwede mo dyan, ang pwede mong gawin dyan guys, ganito. Kapag small channel ka, konti lang viewers mo, o nagsisimula ka pa lang, tapos monetize ka na ng YouTube, o kaya kumikita ka na kahit maliit, ang pinakamagandang gawin mo guys, wag na wag kang mag-a-upload ng iba't ibang videos. Kasi yung algorithm ng YouTube ay binabasa yung channel mo. <clears throat> Binabasa yung channel mo. So kapag meron ka ng isang video na nag-viral, sabihin natin yung video na yun, kagaya ng sa akin, umabot ng 700,000 views mahigit sa loob ng 3 months. Tiningnan ko yung analytics niya. Yung reach niya ay umabot ng 9 million. So, biruin mo yun, yung reach ng isa mong video aabot ng 9 million. So anong ibig sabihin dun? So yung nakakita ng thumbnail mo ay umabot ng 9 million. So napakadami yun. So na-promote talaga ni YouTube, sinuggest niya, pinakita niya sa homepage, sa next, o sa suggested videos, yung video mo. So yung 700,000 mahigit na nanood ng videos mo, eh kadalasan doon, halos karamihan yun o 99% hindi mo subscribers yun. Kasi nga maliit ka pa lang, wala ka pang subscribers, pero umabot na ng ganun karami yung nanood. So mangyayari doon, kapag nag-login sila sa YouTube, 100% guys, yung mga iba mo pang video, makikita nila yan sa homepage nila, sa YouTube home nila. So, yung video na pinanood nila, irrelevant doon yung video mo na na-upload mo, no ibang video na upload mo, related doon sa nag-viral na video na yun. Kasi nga, yung YouTube, pinapakita niya yung video na posibleng panoorin ng isang viewers. Kasi yung video na pinanood niya, eh, related doon sa video na ipapakita niya pa na mula sa channel mo. So, ganun kasi yung YouTube guys. Pinopromote niya, pinapakita niya sa mga viewers mo kung ano ang iba mo pang video.
Related man or hindi. So, ang mangyayari doon kapag nag-upload ka ng iisang content lang, napakalaking chance mo talaga guys na yung video mo eh panuorin dun yun ng mga viewers na nanood sa na-viral mong video. Kasi nga is relevant lang naman sila. Kasi pag paiba-iba yung content mo, gaya ng ginawa ko noon, kahit meron na akong nag-viral na video, eh gumawa pa rin ako ng ibang video. Eh yung dati ko mga video eh paiba-iba. So ang nangyari, wala. Hindi ganun ang nangyari. Kahit meron akong nag-viral, wala pa rin akong viewers. Kasi nga paiba-iba. Yung simula ko kasi guys, paiba-iba. Kasi ganun yung channel ko eh. Sabi ko na nga kanina, na kapag konti lang yung viewers mo, small YouTuber ka o small channel ka, mag-iisip ka ng ibang content dahil walang nanonood. Akala mo kasi kapag nag-upload ka ng iba, eh nag-hope ka o iniisip mo na yung video na i-upload mo bago na iba ang content doon sa nauna, magba-viral. Ganun kasi yung mentalidad o ganun kasi yung iniisip ng mga small YouTubers. Kasi naisip ko din yun. So kapag nag-viral yung isa mong video, yung mga nauna mong mga na-upload, kahit isasuggest siya ni YouTube o ipapakita niya sa YPP, sa YouTube home mo, sa homepage, eh, wala ding mangyayari. Kasi nga, sa YouTube, eh, manunood lang yung viewers kung related doon sa pinanood niya na. So, ganun guys yung mangyayari. Kaya nga, dapat hindi ka talaga mag-a-upload ng iba't ibang content. Para kapag nag-viral yung isa mong video, sigurado guys, yung lahat mong content guys, hindi man 100% na mapanood ng mga nakapanood sa viral mong video, eh, malaki yung tsansa na papanoodin din nila kapag nakita nila sa homepage nila. Kasi nga yung YouTube, eh, i-promote niya yan. Every time na mag-login yung mga nanood sa mga views mo, videos mo, sa nanood sa videos mo, ipapakita niya yan. So napakalaking tsansa talaga guys na yung viewers na nanood sa viral video mo, ipanoodin din niya yon. So ganun ang mangyayari. Kasi kung marami ka ng videos na na-upload tapos relevant lahat, talagang panunuorin yan.
Every time na mag-login sila, masasuggest yan, makikita nila sa homepage, makikita nila sa next video, makikita din nila yan sa recommendation. Ganun yung mangyayari. Kaya nga, wag na wag kang mag-a-upload ng iba't ibang content. Kung sakali, meron ka namang na-upload na ibang content, tapos yung isang video mo eh nag-viral, yun na yun ang gagawin mo. Doon ka na mag-focus sa viral video. Gagawa ka ng video na katulad din yun sa nag-viral. So, mag-isip ka ng content na relevant dun. Yun. Gayahin mo lang yun. Ganun kasi, kapag nag-upload ka, posibilidad manunood din yung mga viewers na nakapanood sa una mo ng video. So, yun na yung makikita mo sa analytics mo, yung returning viewers, sila na yun. Returning viewers na. Kasi yung pinanood nila, eh, meron ka namang bago na ganyan, eh, manood din sila. So, ganun na guys, paulit-ulit na. So, yun na guys.